Ayan mga bro, mga sis, good morning. Nandito kami sa Mystical Cave. Welcome to Mystical Cave sa Antipolo. Ayan. Akyat na po kami. Andun na si Bernardino sa taas. Ayan. Madami nagpaparegister sa barangay. Kailangan kasi pag umakyat doon, magpalista. Ayan. Ayan. Ang dami nila.
Ma, dadapin niyo na po ma-cute.
Ayan.
Hello po. Yan. Paakyat na po kami ng ano, Mystical Cave. three hundred plus daw to na step. Sabi ni ate, three hundred plus. Dahan-dahan lang. Tanggalin mo ng face mask mo para. Yan. Hello po mga bro, mga sis. Yan. Papunta po kami ng Mystical Cave. Tanggalin mo ng face mask mo. Kapag ka eh. Para hindi ka maano.
Hmm, ibang ano eh, baka.
Wala yan.
Eh, ang amoy.
Kambing yan. Dahan-dahan lang. Pwede mong ilagay mo muna dito yung jacket mo. Ilagay mo dito sa loob.
Hmm. Yan.
Tanggalin mo kasi yung face mask mo. Nandito ka ng probinsya ito eh. Tupiin mo daw. Yan. Yan. Hello po mga bro, mga sis. Paakyat po kami ngayon ng Mystical Cave dito sa may anong lugar to?
Hmm.
Antipolo ba?
Mm. Malapit sa La Salle.
Malapit sa La Salle. Saka medyo malapit-lapit din sa simbahan. Yan po. Sinamantala po namin si Sis Liza pagkakataon. Pakiano nga ng jacket. three hundred ano daw to? Mahigit hanggang doon sa may tuktok. Sa pahanggang kuweba, one hundred plus lang daw. Mga one hundred ninety. Yun ang sabi. Ah, paakyat na po kami ni Sis Liza.
Anong tawag daw dyan, be?
Mali pa kami na nilukuan kanina eh.
Niliguan? Ay, kandila.
Di kami pataas.
Maliligo na sana na lang kami kanina eh.
Tayo ng kandila to.
Doon, kandila oh.
Wala ka namang dalang kandila.
Wala tayong dalang kandila. Hayaan mo.
Diyan no, sa malaking bato.
Wala. Ang laki ng bato.
Ano yung kambing?
Kambing, oo. Yan. Kita po kami ni Sis Liza dito sa may Mystical Cave. Ang tingnan mo, pareho.
Naligaw din daw sila.
Okay lang yan.
Ayan, aakyat na sila.
Malaking bato, mga bro.
Ah. Kaya?
Malaking bato na maraming puno. Tingnan sa taas. Oh.